Good day everyone! For today's video, isi-share ko lang kung paano ako magluto ng ginataang mais. Una, ilagay natin yung pangalawang piga o yung pangalawang gata. Tapos takpan natin at pakuluan. Kapag kumukulo na, pwede na natin ilagay yung ating malagkit na bigas. Hinugasan ko yan na ng tatlong beses, kaya siguraduhin na nahugasan yung ating malagkit. Tapos haluin natin at huwag natin tigilan sa paghahalo dahil baka dumikit sa ating kaserola. Sunod na natin ilagay yung ating ginayat na mais. Fresh na mais ang ginamit ko dyan. Kung wala kayong fresh na mais, pwede naman yung nakalata o yung whole kernel na nabibili sa ating mga grocery stores. Tapos haluin natin hanggang sa kumulo siya. Ayan. Continuous lang ang paghahalo hanggang sa maluto yung ating malagkit na mga tsaka yung mais. Lutuin natin siya sa mahinang apoy ha, para hindi masunog yung ating niluluto hanggang sa lumambot ito. Ayan, hintayin lang natin siyang maluto bago natin ilagay yung kakanggata o yung unang piga. Dito pwede na natin ilagay ang ating unang gata o yung kakanggata. Yan. Continuous lang ang paghahalo. Kapag luto na ang ating malagkit na bigas at yung ating mais, pwede na nating lagyan ng asukal. Yan, yung kalahati muna ang nilagay ko. Kapag kulang sa tamis, nasa sa inyo na kung gaano kadami ang ilalagay ninyong asukal. Kung gusto nyo ng mas matamis, dagdagan pa. Kung ayaw nyo ng matamis, ah, kayo na pong bahala ang mag-adjust sa asukal. Yan, kaya konti muna nilagay ko, mamaya titikman ko kung lalagyan ko pa o hindi na. Titikman ko na kung okay na yung asukal.
Dahil kulang pa sa aking panlasa, yan, nilagay ko na lahat yung asukal. Bali, isang tasang asukal ang nailagay ko dito. So, ikaw, yun na lang mag-adjust sa asukal kung gusto niyo ng matamis o hindi. Yan, luto na ang ating ginataang mais. Ah, pwede na natin siyang iserve. Para sa akin, the best itong kainin kapag malamig na siya. Yan, palamigin muna natin siya tapos ilalagay sa ref kapag malamig na. Huwag ilalagay sa ref kapag mainit pa. Ayan, merienda na po tayo. Thank you all for watching. Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa mga susunod kong video. Thank you!